Mahal kong ina, para sa iyo itong tulang aking ginawa. Mahal kong ina na nagdala sa akin ng 9 na buwan. Hapdi at kirot ay iyong ininda para ako'y mabuhay at maalagaan. Tinuruan mo akong maglakad at tumayo kapag ako'y nadadapa. Dahil sa iyo, natuto akong tumayo sa sarili kong paa. Hanggang sa aking paglaki ay hindi mo ako pinabayaan. Ikaw ang aking sandalan sa mundong binabalot ng kadiliman. Ika'y nakangiti pa rin kahit sobrang pagod na ang nararamdaman. Palagi kang andyan sa mga oras na ako ay luhaan. Natatangi ang iyong paggabay at pag-alaga. Haplos ng iyong palad ay aking pag-asa. Presensya ng iyong pagmamahal ang laging kasama. Kinukumot ako ng iyong yakap at kalinga. Ngiti mo ay aking gana at sigla. Ikaw ang nag-iisa at natatangi kong ina. Takbo ng orasan ay malayo na. Pangarap ko'y maaabot na kasama ka. Aking pinapangakong hindi masasayang ang iyong sakripisyo. Magsisikap at mag-aaral hanggang sa maabot ko ang pangarap ko. Habang buhay ko tong isa sa isip at isa sa puso. Lahat ng ito ay para sa iyo. Mahal na mahal kita, inay. Salamat sa iyong pagsasakripisyo para ako'y mabuhay. Hindi ko kakayanin pag ikaw ay nawalay. Kaya pangakong aalagaan at mamahalin ka habang buhay.